Igan, sa inyong pagmamaneho, dapat ay magkaroon ng sapat na distansya sa sinusundan sasakyan. Ito ay para maiwasan ng disgrasya sakaling magpalit ng linya ang nasa unahang sasakyan. Ugaliin din ang paggamit ng signal light bago magpalit ng linya. Ilang pang tips tungkol sa tamang disiplina sa pagpalit ng linya sa daan, alamin! Sa South Luzon Expressway, isang kotse ang lumipat ng lane pero hindi ito napansin ng truck na kasabay nito. Ang huling bahagi ng kotse ay nabangga ng truck. Parehong hindi huminto ang dalawang sakyang nagkagitgitan. Tuluyan kayang masagasaan ng truck ang kotse? Alamin mamaya. Samantala sa San Fabian, Pangasinan, isang pickup truck ang lumihis ng linya at nabundol ang isang motorsiklo na nasa kabilang lane. Parehong tumilapon ng rider at angkas sa motorsiklo. Muntik ding mabangga ang pickup truck ang isa pang sakyan. Kwento ng may-ari ng dashcam video, gasgas ang tinamo ng rider na isa palang menor de edad. Samantalang nabalian ng buto sa kanang paa ang angkas nito. Ayon sa San Fabian Police Station, hindi na nagsampa ng kaso mga biktima laban sa driver ng pickup. Ayon rin sa kanila, hindi na gumagana ang numerong binigay ng driver ng pickup kaya hindi na ito muling nakausap matapos ang insidente. Kung babalikan ang video, mapapansin na may solid white line sa gitna ng kalsada.
Ito pong solid center lines, kung mapapansin po natin ito sa daan, ito po yung magiging magsisilbing guide po natin upang makita natin yung two-way traffic. At the same time, uh, makikita natin yung ating uh, dinadaanan na hindi po tayo lalagpas po doon sa kabilang lane.
Ang driver ng pickup ang may pagkakamali dahil nag-overtake siya kahit may solid white line sa kalsada. Ang road marking sa kalsada ay kasama sa mga itinuturo ng Land Transportation Office o L T O at mga driving school sa mga gustong kumuha ng lisensya sa pagmamaneho. Sige nga, mag-surprise recitation tayo mga igan. Pinakita namin sa sampung driver ang ilang larawan ng mga road markings at tinanong kung alam nilang ibig sabihin ng mga ito. Ang unang road marking ay ang solid white center line.
Uh, I'm not familiar, hindi ako familiar.
Kalsada.
Bawal po mag-overtake.
Pero para saan po yan? Ano pong, bukod po doon sa
Sa ano, two-way lane.
Sa sampung driver na tinanong namin, anim ang nakapagbigay ng tamang sagot. Mga igan, i-review natin kapag nakita nyo ang solid white center line, ibig sabihin hindi ka pwedeng lumampas sa linyang ito, lalo na kung may parating na sasakyan sa kabilang lane. Ang double yellow line naman, alam kaya ng mga driver ang ibig sabihin?
Yung yellow lane na yan, bawal lumusot.
No overtaking po yan. Usually sa mga highways yan eh.
Uh, meron din po tayong tinatawag na double yellow lane na kung saan ay matatagpuan to mga kurbada o mga curve na daan. Uh, nagsisilbing babala po ito na wag po tayo dapat na nag-o-overtake sa mga pag nakita po natin yung double yellow lanes.
Siyam ang nakakuha ng tamang sagot. Very good! Ang yellow solid line divider na nasa gilid ng EDSA ay naghihiwalay ng linya para sa mga bus. Ibig sabihin, mga bus lang ang pwedeng dumaan dito. Pero kung makakita ng broken yellow line divider, para naman saan ito?
Nakalimutan ko ah. Pero parang parang pwedeng umovertake dyan pagka walang ah, walang kasalubong.
Yan, hindi ko alam. Kasi nabagsak nga ako kahapon eh.
Apat lang ang driver na nakasagot ng tama.
Ito naman po yung uh, lanes kung saan na although yung mga buses po ang dumadaan dito, pero pwede pa rin pong uh, mag-merge o dumaan dito yung mga maliliit na sasakyan kagaya ng uh, motor or ng uh, kotse, mga van. But make sure na ibibigyan pa rin natin ng priority yung mga buses kasi sila po yung uh, priority po doon.
Maging alisto rin sa inyong distansya mula sa ibang sakyan bago lumipat ang linya. Napunta sa unahan ng isang truck ang kotse matapos itong mabangga ng truck sa South Luzon Expressway. Buti na lang, alistong nakakabig at naialis ng driver ng kotse ang kanyang sakyan mula sa unahan ng truck.
Mahalaga dito, at least mayroon tayong one meter na distansya doon sa truck bago po tayo uh, magtangkang uh, mag- mag-overtake.
Ayon sa eksperto, ang kotse ay nasa blind spot ng truck. Alam niyo ba na ang mga kotse at S U V ay may blind spot din?
Pag nandun po tayo sa kanang bahagi or outermost ng uh, sasakyan, uh, both sides, ay hindi po tayo kagad-agad na re-recognize ng uh, uh, driver doon sa unahan parte ng sasakyan.
Bago magpalit ng lane, gamitin ang signal light at ang shoulder check technique o ang mabilisang pagtingin sa kaliwa o kanang bahagi ng minamaneho niyong sakyan.
And yung chin to shoulder technique, dapat po ay uh, pagtingin natin ng ganyan, hindi po gagalaw po ang ating katawan, ang magmumove lang po ay yung ating uh, ulo. Balik na po tayo agad doon sa ating ano, sa harapang bahagi ng ating sasakyan.
Mahalaga rin na bago magmaneho ay tama ang pagkakaayos sa mga side mirror.
Dapat kita po natin yung uh, likurang bahagi ng sasakyan natin o yung pinakabuntot or yung signal light upang sa gayon matatansya po natin yung uh, distansya ng ating uh, uh, mga nasa likuran natin na sumusunod po sa atin.
Samantala, sa Las Piñas City, Dalawang motorsiklo nagkabanggaan sa araw ng Pasko nung nakaraang taon. Nagtuloy-tuloy ang motorsiklong ito sa paglipat ng lane at tila liliko sa isang U-turn slot. Hindi na nakapagpreno ang isa pang motorsiklo kaya nagpang-abot ang dalawa. Sa Las Piñas City pa rin, motorsiklo rin ang sumalpok sa palikong tricycle. Tumagilid ang tricycle habang ang mga sakay ng motorsiklo sumemplang. Ano ang nagilagay ng mga sangkot sa banggaan? Bakit nangyari ang disgrasya at paano sana ito naiwasan? Nagpang-abot sa kanto ang isang tricycle at motorsiklo. Tumagilid ang tricycle at sumemplang ang motorsiklo. Si Cornelio Rodriguez ang tricycle driver sa video.
Papuntang P S four eh. Kakaliwa, may signal yun. Kaso biglang gumanon yung motor. Tinamaan yung ano. Tumagilid kami.
Dito na nasalpok ang kanyang tricycle ng isang motorsiklo.
Gumanon dyan eh. Ang ganun ako, ganyan yan. Kaya ito, gumanon. Kaya yung pa ako, dito nakasingit.
Bukod kay Tatay Cornelio na nadaganan ng kanyang tricycle, may tatlo siyang pasahero.
Tinulungan ako ng mga ibang driver. Inangat.
Habang rider at angkas ng motorsiklo,
Rider ng single, tumakas yun. Wala na, nung dumating yung barangay, wala na yung driver ng, ng motorsiklong single. Nang naiwan na lang yung angkas.
dinala sa ospital ang angkas na nawala ng malay.
Yung sakay, akala ko nga patay na eh. Sinakay agad sa ospital. Doon na lang nagka, ano, sa ospital na nagkaroon ng malay.
Nagtamo ng sugat sa braso si Cornelio at bugbog sa paa. Habang ang mga pasahero niya ay nagkaroon ng galos sa katawan.
Bali, slight lang naman, slight physical injury dahil parang nagasgas lang. Ano.
Lumabas sa investigasyon ng Las Piñas Traffic Bureau na ang rider ang may pagkakamali.
Actually, ang may fault dito kasi pang crossing to eh, crossing yung area. Ang may fault doon, yung, yung motorsiklo kasi umovertake to eh. Ang bilis niya pa.
Ayon sa otoridad, na-impound ang motorsiklo na pag-aari pala ng lalaking angkas. Nabali ang manibela at side mirror ng tricycle. Nasira rin ang clutch nito. Pero mas matindi ang iniwang epekto nito kay Tatay Cornelio.
Parang nagkaroon ako din ng konting phobia, gano'n.
May diabetes si Tatay Cornelio, pati ang kanyang kalusugan ay apektado rin.
Yeah, sa pambiling gamot, sa konting pambiling pagkain, ulam, gano'n. Medyo, ano, mahirap. <laughs> Kasi nag- nag-aano pa ako ng gamot eh. Yung sa blood sugar.
Ayon sa investigasyon ng Traffic Bureau ng Las Piñas, nakipag-areglo si Tatay Cornelio sa angkas ng motorsiklo.
Nagkaroon sila ng kasunduan na kanya-kanyang paggawa, kanya-kanyang uh, paggamot, yun ang naging kasunduan nila. Kaya Sa kadahilanan na nga na abala na. Ayaw din nila maabala.
Nagbayad ng tatlong libong piso ang angkas para makuha sa impounding area ang motorsiklo. Nakausap ng Alisto ang angkas sa motorsiklo pero tumanggi na ito magbigay ng pahayag. Ay sa eksperto, bukod sa signal light, maaaring gumamit ng mga hand signal kung liliko o lilipat ng linya. Igan, ang road marking sa kalsada ay hindi dekorasyon. Ang pagsunod sa mga linyang ito ay mahalaga para maging ligtas ang inyong biyahe.